Hello guys! Good morning! Ah, yan, isi-share ko lang naman sa inyo ngayon for today. Ang ating ulam ay labong. Yun o. Ayan guys, oh. Ayan, pinakuluan ko na yan siya guys. Actually, kukulo, kumulo na yan siya. Then, ang gagawin ko na lang dyan ay, after niya magkulo is, tatanggalin natin yung tubig. Oo, ganun siya. Ayan guys, so kumukulo na siya. Tatanggalin na natin ngayon. Wait lang. Para matanggal yung pait at saka yung amoy. Amoy niya guys. Para matanggal yung amoy. Sila tita ay nandoon sa kabila. Nagpapausok sila kasi namumunga na guys yung mga puno-puno namin doon, yung rambutan. At saka may isa pa kami doon na puno na tinanim na bumubunga na guys. I'm so excited. Kasi hindi namin alam kung ano yun siya. Kung yun na ba yung ano namin, tinanim namin na yan, orange. Ganito din ba kayo magluto? Gigisa lang natin to. Gigisa, lalagyan ng giniling at saka saluyot. May saluyot doon. Alam nyo ba guys kung saan namin to kinuha? Kasi may puno dito na <laughs> kawayan din. Doon sa may ano, doon sa may daanan. Hindi na namin binidyo, na video kasi eh nakita lang naman namin. So, ayan. Diba? May ulam na. My gosh. Ganito yan siya guys. O, diba?
Yung mag-aalam sa kuha.
After nyan, nakapag ano na ako guys, oh. Ayan. So, kuha ako ng saluyot muna ha. Doon lang, dyan lang oh, guys. Okay, dyan muna kayo. Ayan, nakakuha na ako ng saluyot guys. Ganito kami kumuha ng saluyot oh. Ayan oh. Di ba ang lalaki? Ang lalaki guys. Oh. Ang lalaki ng dahon niya talaga. Tanim namin yan. Saglit lang ah. Tanggal na tayo nito. Tataba ng saluyot namin dito guys. Oh. Ganda kasi ng ano, ng lupa. Actually, ano lang siya, maliit lang na puno. Kaya, kada ano namin guys, meron kaming ano. Okay, shoutout nga pala ako sa aking mga friends dyan na new friends nako. Friends na ako dyan, bagong ano siya daw, bagong friend. Nas, hindi ko, nakalimutan ko ba yun, ano, sige, sa susunod, babanggitin ko siya kasi na, hindi ko siya nakita eh, nakalimutan ko. Pero binabati ko kayo lahat dyan na magandang araw. Ang tagal ko na hindi nag-vlog talaga guys. <laughs> Guys, puno na. Hindi, kaya ganito siya kalaki kasi para magsuwi na naman siya. Kasi ulan ng ulan, so ulan ng ulan kasi kaya mabilis siyang dumami, lumaki, yan. Sagana siya sa tubig. Tapos magtatanim na rin kami ng mga sitaw, talong. Kasi tag-ulan na, pwede na guys, malambot na yung lupa. Diba masarap to? Oh my gosh.
Masarap to guys yung ano. Lalagyan ng bagoong. Tawag nila dun sa riwagwag. Grabe. As in, masarap siya guys. Sariwagwag. Yung ano, nilagyan ng suka, bagoong. Mahilig, mahilig ako kumain na ng saluyot guys. Dito lang yan dati, hindi talaga. Bihira ako kasi nakikita ang saluyot dun sa amin. Okra, yan. Pero kumakain akong gulay. Isinalang ko na guys yung ano, yung ginisa. Igigisa muna natin yung giniling.
Maunsa na, ma? Unsa na, ma?
Ulam!
Anong ulam? Ma? Anong ulam, ma?
Ginisang labong.
Labon?
Labong.
Labon?
Mm-mm.
Akala ko tabong. Akala ko tabong. Akala ko manok. Akala ko sangag.
Ayan guys, oh. Yan.
Hi guys!
Medyo malayo lang kasi guys, oh. Ayan. Kasi mainit guys, oh, yan.
Hi guys! Guys, nandito ngayon ako sa
Malapit na siya guys. Dapat ano, may dito kayo sa harapan para makita nyo. Wait lang. Pag medyo brown-brown na yung ano natin, giniling guys. Gigisa naman natin yung sardinas. Yan. Masarap kasi talaga guys pag labong, sardinas. Ewan ko ba. Yan. Ayan, dry na siya. Dry na guys. Kuha tayo ng mantika. So, lagyan natin ng konting oil. Oops. Ang sarap pagka ano guys, no, yung marami kang tanim sa paligid mo. Nalilibre ka sa ulam, tas kuha ka na lang ng kuha. Masustansya pa. Alam mo ano, tiyagaan lang din yung tanim-tanim daw, konti, mga ganyan. Wala nga kaming tanim ngayon na ano, sitaw at talong.
So, ayan guys. Nagtatalsikan na siya ngayon. Gisa na natin. Then, isunod na natin igisa ang sardinas. Ayan, pwede na to guys. Gisa natin yung sardinas guys para hindi siya malansa. Oh, ganun pa rin. <laughs> Pero nasanay naman kasi din ako na igisa muna ang sardinas. Yung nakikita nyo doon guys, <laughs> labahin niya ni tita. Naglalaba kasi siya. Habang siya naglalaba, gumagawa siya ng ano, ng kulungan ng manok. Uy, shoutout nga pala ako kay Granny Sue. Happy Chinese New Year dyan sa inyo. At sa lahat ng ating mga um, nanonood dyan. Hello, Happy Chinese New Year. Ayan guys, pwede na natin itong i-ano. Pwede na natin ilagay ang ating ito, labong. Yung labong na pinakuluan natin, tinanggal natin yung tubig. Ayan. Para matang... Tapos hinugasan. Hmm. Para hindi siya ano. Bakit ganun, no? Ang labong, after niya ma makuluan, lumalabas yung amoy niya, no? Pero pag hinihiwa mo siya, wala naman. Hindi naman siya mabaho.
Masarap talaga magluto sa ano, yung non-stick guys. Kasi para hindi siya dumidikit. Dumidikit kasi siya. Mm. Yan. Ah, mamaya ulit guys. Lalagyan na natin ng tubig. At tatakpan. Kumukulo na guys. Ayan o. Yan. Pag kumulo na siya, lalagyan na natin siya ng saluyot at teka, paminta. Asin. Wala pala ako kasing asin. Nililinis ko kasi yung lagayan niya kasi may mga natuyo na paminta ba. Yan na. Kumukulo na din siya. Yan guys, natapos na ang aking niluto. Ayan na guys.
Pakita mo, titikim ako.
Oh. Charan! Titikman na siya ni Ate Jayan. Ayan. Ayan.
Sarap, guys.
Titikman na niya.
Ngayon lang ulit ako, ka ngayon lang ako kakain nito. Hindi kasi ako nakain.
Mm-mm, kasi di daw siya nakain yan guys.
Ayan.
Mm, ayan.
O, di ba?
Masarap.
Ano, masarap, no?
Masarap siya, labong. No, masarap talaga siya.
Hmm, kakain siya niyan. Ang sarap niya. Lalo na kung may gata. Naghahanap nga ako ng gata dun sa rep kanina, eh, wala. Wala namang gata. So, yan. So, paano guys? Bye-bye na. Sana ay may natutunan na naman kayo sa akin.
Happy cooking.
At happy cooking.
Tita Banz. Happy cooking, Tita Banz.
Bye! Ingat kayo. Happy cooking daw. Ingat kayo guys. Bye-bye.